Ayan na mga kabugi kabonsai, ang ating red balete na pinatong natin sa, pinakapit natin sa antigong kahoy. Ayan. Ang laki na niya. Kapit na kapit na. Sa katagalan eh, lumaki ng husto yung puno niya. Ayan na yung ugat niya. Nag-wild kasi ito noon mga kabugi kabonsai, kaya pinutol natin. At kapuputol din natin dito dahil nag-wiring tayo. Ayan. Sinubukan kong mag-wire kung kaya ko rin. Parang ang pangit. <laughs> Anong masasabi niyo mga kabugi kabonsai? Ngayon lang ako nag-wire. Ito yung pinutol natin. Masyado siyang mahaba mga kabugi. Dito siya. Ang haba niya kasi kaya pinutol ko na lang. Ganyan yan. Yan, medyo gumanda. Pag may maganda tayong paso, ililipat natin yan mga kabugi kabonsai. Kumapit na siya sa antigong kahoy. Ewan ko kung ilang taon na yan. Hindi ko na i-video yan noon. Wala sa, hindi natin i-upload. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. Sana ay nagustuhan niyo itong aking ginawa. Ang pagpapakapit ng red balete sa antigong kahoy. Ayan. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, mga kabugi kabonsai, paki-suporta naman po. At paki-share na rin, at paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Tagal tayong nawala sa YouTube. Kaya mag-umpisa ulit tayo. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye. God bless you all.